Checkpoint sa panahon ng Christmas season sa Metro Manila, kinasa na ng P N P. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Itinaas ng Philippine National Police ang alerto sa Metro Manila dahil sa panahon ng Christmas season at sa naganap na pagsabog sa Mindanao State University sa Marawi City. Ayon kay P N P Public Information Office Chief Colonel Jean Fajardo, pinalakas pa ang mga checkpoints tulad ng border sa Metro Manila at Bulacan. Aniya, gumagamit din ng K nine team sa mga bus terminals, malls at iba pang matataong lugar upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Hinigpitan din anya ang pagbabantay sa mga simbahan o sambahan dahil magsisimula na rin ang simbang gabi sa December sixteen. Paglilinaw naman ni Colonel Fajardo na wala namang namomonitor na banta ng pag-atake ng terorismo sa Metro Manila, ngunit kailangan pa ring dagdagan ang seguridad dahil sa Christmas season. Yan ang aking news scoop. Ako si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.